Nico!
Teka!
Nika!
Yes?
Ano masabi mo, Cha?
Ang sakit.
<laughs> Nico.
Huwag siyang choosy. Walang bayad doon. <laughs> Bisyosa kang pala ka. Ito po ay kinukulot na natin ang dating kulot. <laughs>
<laughs> Like, Nico, okay. Two. <laughs> Oh, Charo, ikaw naman ba?
Ano?
Okay, taping na. Kurina. <laughs> Tanggalin yung kulot.
Tapos na. Ang bilis na.
Nika.
Ang bilis mawala. Di niya trip.
<laughs>
Kulutin natin yun.
Tingin nga. Wow! Tingin nga kilay. Aba?
Oo, kilay mo to eh. Ikaw nagkilay dyan.
<laughs>
Miss Gay 2012. <laughs>
Hindi naman ako nga magkukulot. Tsaka paki... Uy, kaway naman ba? Hi!
<laughs>
Okay.
Parang abnormal.
Yan. Step by step.
First, kumuha ka ng buhok.
Roll.
Natural, ano kukulutin mo?
Then,
<laughs> Yung kilay kukulutin mo?
<laughs> yung buhok! Yung buhok. <laughs> Sige. <laughs> Ang abnormal eh. Ay! Uy, wag. Mainit na ba siya? Ito na po siya.
Valentina, ikaw ba?
Wait lang! Eh, kasi, hindi kasi nga dapat marami eh.
Patay, patay, patay.
Wait lang. Ito pa sa baba. Na. Tahimik naman. Post naman ba? Tingin sa post. <laughs> One.
Bilis kumulot ng buhok ko, no? Luto na kasi sa gamot eh.
Ipapaloob natin.
Oo, ganun yun eh. Inubos mo yata yung buhok ko. Ang daming ano nalagas.
Okay lang yun.
Sak sa tenga, ang tahimik.
Ay, dapat ano, Jomaro, kung kumukuha ka ng buhok niya, kasal, nagme-makeup ka.
Ano nga? Eh, ganun din naman talaga balak eh. Wait lang. Mas maganda yung lahat.
Kasi sasama mo ako. Assistant, assistant.
Andiyan na pala sila eh. Tara na, umupo na tayo. Nandiyan na sila.
Walang tahimik na.
Eh, hindi nga.
Pati natin. Iyan, lagay mo nga.